Hello guys! For today's video nga ay magko-cover na nga ako ng mga notebook ng mga bata. Oo! Kaya nga sinimulan ko na nga gupitin yung mga plastic cover na gagamitin ko. Oo! Medyo masalimuot nga ito mga mare. Nagpa-print na nga rin pala ako ng mga name nila na ilalagay ko nga sa mga notebook nila. Para nga hindi sila malito, baka naman kasi makuha pa nila yung notebook ng kaklase nila kapag walang pangalan. Wala lang, gusto ko lang lagyan, oo. Gusto ko nga lang magpanggap na masipag. Nagluto pala si Sweetie ng french fries, kaya nga kakain muna nga ako bago ako mag-start. Diyos mio, Marimar, kaluluto lang pala at mainit pa. Ang sabi ko nga kay Jia ay tulungan nga niya ako, ipaggupit nga niya ako ng tape. Balak ko na nga rin pala bumili ng tape dispenser, mga mare. Malamang sa malamang nga ay hindi ko nga matatapos ngayong araw. Dahil nga late na nga ako nakapag-start. Mga 5 piraso nga lang siguro ang matatapos ko ngayon. Bibili nga muna ako ng tape dispenser para nga mapabilis yung aking pagko-cover. Oo! Ang sabi ko nga sa aking mga Junakis ay ingatan nga nila yung mga notebook nila. Lalo na nga si PJ na mahilig magpilas ng mga pages. Baka mamaya pagagandahin ko yung notebook nila, hindi naman nila susulatan. At dahil nga dyan ay nauhaw nga ako kaya nga ako nagpakuha ng tubig sa aking bunso. Gumawa nga pala siya ng yelo, pero ginamit nga niya yung plastic ng ice candy. Kaya ayun, tuwang-tuwa pa nga siya. Ayan mga mare, 5 piraso nga muna yung aking tinapos. At si Jia nga ay gusto daw niya magpagupit ng hair. Dahil meron na nga siyang mga split ends. Dahil malaki naman ang tiwala niya sa kanyang mami ay ginawa ko na nga rin. Pinakuha ko na nga lang siya ng tabo at lagyan niya nga ng tubig at kailangan nga kasing iwet. Wala lang, sinabi ko lang dahil nga gusto ko magpanggap na isa ako magaling na manggugupit. Dahil simula nga nang isinilang siya sa mundong ito ay ako na nga ang naggugupit sa kanya. Hanggang sa naging kasing laki ko na nga siya. Wala lang dahil mataas din ang aking kumpiyansa sa sarili na matutuwa naman siya sa gupit ko. Wala lang, basta umikot-ikot lang ako tapos pinantay-pantay ko lang ganon, oo. Sumasabay pa nga itong bunso ko. Inaasar nga niya yung ate niya. Sinasabihan nga niya na hindi daw pantay-pantay yung gupit ko. Ang sabi ko nga sa kanya, huwag siyang magulo at baka nga madistract ako. Makapal nga yung buhok ni Jia kaya nga medyo natagalan ako. Ang sabi ko nga sa kanya, maligo na siya at nang makita ko nga yung bagsak ng kanyang hair, baka naman kasi nga hindi pantay-pantay yung iba. At para maayos ko na nga rin. O siya, hanggang dito na lang yung video namin for today. Paki-follow naman po mga mare. Kung gusto mo nga ay i-like mo na rin at i-share. Wala lang, gusto ko lang sabihin. Oo, bye-bye!